Sa video ito ay malalaman po natin ano, kung ano po yung ah, gusto ni ah, Joy Diwata ah, na maging ah, ganyan, ano, sabihin na ah, kung ano po yung ah, itsura, ano po yung ugali, ano po, at ah, dito nga po ay may date ha, si Kalingap Dan at saka itong si Joy Diwata. Ano po, papanoorin po natin yung video. Ah, siyempre, bigyan po natin ang konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. So ito po yung video no, na kung saan ay nag-date. Ah, itong si Kalingap Dan at saka si Joy Diwata. Ano po?
Kuya Dan, ba't pala na nandyan si, sila Joy?
Oh. <laughs> Kala ko di mo na itatanong yan eh. Ano lang, um, bonding lang, di ba? Pwede naman yun eh. Nagpaalam naman tayo kay Kalingap Rab. Tsaka hindi naman natin sila iba-vlog. Kaya ano lang muna, tamang, eto ah, di ba? Para mas maging makilala namin isa't isa, mas maging close para kahit uh, mag, kung, kung mag-shoot man kami ng Danjoy, di ba?
Parang maging close. Wala nang hiya.
Mas wala nang hiya. Mas mararamdaman ng mga viewers yung ano, yung mga ano namin, mga emotions, yan.
Kaibigan. <laughs> Ay,
Mga pakilig, no? Parang, parang totoo na eh, no?
grabe. Oo.
Totoo ba? Tingin mo, totoo na?
Oo naman kasi totoo, naka, nakita naman sa mata ni Joy tapos sa ano ni Joy.
Yung mga banat ni Joy, totoo yun? <laughs> Wala. Ah, makikita mo talaga, no? So tingin mo may ano, may mga banat siya na galing talaga sa kanya na gusto niya talagang sabihin sa akin.
Oo. Oh, meron yun.
Meron din.
Tinatago lang.
<laughs> Di ba medyo close mo din si Joy?
Oh, medyo close ko rin pero pero ayaw
Anong nasasabi naman sa'yo ni Joy?
Dito na lang po. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory. Bye-bye! I love Danjoy. Bye-bye!